Your Honor, pwede rin po ba ako humingi ng legislative immu- immuni- immunity?
As a chairman,
Yeah, I leave it to the members.
Ah, in- ano po ang papel talaga ni ah, ni J P Mendoza dito? Ah, ah, Engineer Brice? Kayo ba ang dalawang ah, magkatuwang dito at ah, ah, kumbaga eh, magkasama dito sa pagsasagawa nito mga proyektong ghost o kaya substandard?
Ha? Ay kato gyapon?
Your Honor, pwede rin po ba ako humingi ng legislative immu- immunity?
Ha? Start ako.
Chairman,
Yeah, I leave it to the members.
Good morning. Hmm. Yes, ma'am, sa
Shall we? Anyway, there are conditions. Ano? At maliwanag yung condition.
basta kung sasabihin mo yung lahat ng katotohanan, gaya ng sabi ni Senator La, ng ating chair, basta po
Lahat, ah, wala kayo tatago.
Wala nila gisuway o restart ang ilang router.
ay nalaman na tuklasan na kayo ay nagsinungaling, babawiin po yung legislative immunity na ibibigay sa protection.
I-kuan lang, i-pa-restart lang kay usahay mabili na kay mag-migrate ko.
Mister Chair, pwede ko bang tanungin muna si Brice, bakit sa House hindi ka humingi ng legislative immunity? Bakit dito humihingi?
Wala ko kay bawo nga bay nagpirma kay ug wala na yung magkuan na ilahan na ron na kay di man mas di man makuan di man maputol og kuan kanang naay way magtrabaho.
Your Honor, ngayon ko lang din po nalaman na meron pong ganun pwedeng gamitin.
Okay, that's that's clear, uh, Senator J.
Kay lisod ba na magtrabaho.
Ah, Engineer Brice, ituloy niyo. Ano po ang naging papel ni J P Mendoza dito?
I-kuan lang, i-ingna lang og ipa-restart testingi og dili sa ilahan na ng kuan. Og nag L O S basin sa kuan ni fault na nila sa ilang provider.
Siya ba ang arkitekto, isa sa mga arkitekto ng modus?
Ah, Your Honor, actually, involved nga po si Engineer J P Mendoza, so, kasama si Boss Henry, tsaka isa pa po na project engineer.
Mm. Oh, testingi lang pa-restart ang router. Papaon niya ipaon og ipakuan og balik. Og wala gyapon adto na na nila sa ilang kuan. Kay wa man kay trabaho ron.
Na
Sino yung isa pang engineer?
Ah, okay.
si Engineer Paul Duya po.
Sige.
Mister Chair, pak, ano rin, baka if we can also subpoena that uh, Engineer Paul Dui.
So ordered.
Your Honor,
Ah, nandito siya.
Please proceed.
Your Honor, ah, approve po ba yung ano, yung legislative immunity?
Nag-roll na.
Apo, maraming salamat po.
So, basta siguraduhin mo lang, totoo lahat ang sasabihin mo. Ah, kasi may tatanungin din ako sa iyo.
Op- Opo, opo.
So ikaw, ito man na siguro yung modus mo para malaman ng committee because in aid of legislation, yan ang gusto natin malaman. Ituloy mo na lang. Kwento mo na lahat-lahat.
Ah, yan, yan nga po, yung project na yan, meron po kaming sharing na ah, pag kumita po, si Boss Henry po meron forty percent, ako po may twenty percent, si Engineer J P meron po twenty percent, at si Engineer Paul Duya meron din po twenty percent.
one hundred, lampas na yan ah.
Ano yon sa portion nyo lang?
Yung sharing po kung magkano po lahat, yun po parang meron pong certain percentage kung magkano po yung naging kita, yun po yung ano yan.
Ah.
Pasensya na po, hindi ko lang po nakuha.
Pero, Engineer Brice, paano, paano niyo naisip yung ghost?
Start ko. Good morning.
Kasi alam mo, minsan matatanggap pa natin kung may konting pakinabang pero gagawin niyo yung proyekto eh.
Hmm. Yes, ma'am, sa ma'am. Hmm.
Ito wala talaga. Paano niyo naisip? Bakit ba? Ano rason? Tumaas ba tara? O tumaas ang uh, cost?
Wala nila gisuway og restart ang ilang router.
Bakit hindi niyo ginawa yung mga proyekto?
Siya na nga rin pong ano, sila rin po nagsabi tumaas po ang
I kuan lang, i-pa-restart lang kay usahay mabilin na kay mo break na ko.
Ano po yung tara niyo? Kanino napupunta?
Ah, sa proponent daw po, sabi ni boss.
Wala ko kay bawo nga bay ang pirma kay og wala na magkuan na ilaharan network ana kay di man mas di man makuan di man
Ah, Angeles, wala po akong direktang ah, pakikipag-usap sa proponent.
Um, Engineer Alcantara, uh, D E, uh, sino po yung
mapugong mo kuan kanang naay way magtrabaho.
Ah, sabi mo, Boss
proponent?
Kay naglisod ba nag mga kuan.
Angeles, yung dating D E yan, di ba? Raul Angeles?
I kuan lang, i ingna lang og ipa-restart testingi og
Hindi po, wala po akong binanggit na Angeles. Ah.
Sorry.
dili sa ilahanan ng kuan. Og nag L O S basin sa kuan ni network sa nila sa ilang provider.
Uh, Engi- Engineer Alcantara, sino po yung proponent na sinasabi ni Brice?
Hindi ko po alam sa kanya, Your Honor.
Mm. Oh, testingi lang pa-restart ang router.
Every time po na may tatanong sa kanya, puro po ang turo eh sa akin.
Papaw niya ipaon og ipakuan og balik og wala gyapon.
Maliwanag po naman po rito na sinasabi ng mga contractor na sila po ang kausap.
Adto na na nila sa ilang kuan. Kay wa man kay trabaho ron.
Hindi, pero uh, under oath po kayo, Engineer
Ah, okay. Okay na.
Yes, sir.
Sige.
Alcantara, para mabawasan na nyo. Turuan nyo na kami, malam-, malaman na, tulungan nyo na kami malaman ng katotohanan. Total, nandiyan na kayo sa ganitong posisyon, posisyon, sitwasyon.
Yes, sir.
Sino po buang mas mataas na opisyal ang nakakaalam nito o may kinalaman nito? Whether insertion o pinayagan yung inyong modus, meron bang mas mataas opisyal ng D P W H? Meron bang legislator na sinas na yan ang sinususpetsahan? Dahil, sige po.
Your Honor, uh, pagdating po sa funding, gaya po ng sinabi ko dati, kami po ay nagsasubmit ng wishlist sa regional office po. Wishlist po na nanggagaling sa amin. At after po niyan, sinasubmit po nila sa central office. Regarding po doon sa mga insertions po ng uh, sinasabi niyo po, wala po kaming alam po doon eh, Your Honor eh. Kasi po, gaya nga po nila Usec Cathy at sila Secretary, tinatanong ko nga po nila, tinatanong niyo po sila dati kung sino po kasi po, eh, hindi, wala po sa level.
Yung proponent, hindi nyo alam kung sino?
Ah.
Sa level nyo?
Yung, yung pong uh, regular po na dumadating po sa district na under po sa N E P, sa N E P lang po ang pinag-uusapan po natin.
Ah.
Sinong U S E C ang sinasabi nyo may alam nito? Yung, yung mas mataas sa inyo?
Start ko.
Hindi po, uh, ang sinasabi ko po, uh, dinid, tinatanong niyo po dati sila uh, Usec Cabral because they are the planning.
Good morning. Hmm. Yes, ma'am. Sa inyo, ma'am.
So kami po, hindi po namin alam po sa level po namin yung sa mga ganyan pong funding, Your Honor.
Hmm.
Dahil nung huling uh, pag, pag uh, appear dito ni Congressman Toby Tiangco, may mga dala siyang dokumento.
Wala nila gisuway og restart ang ilang router.
Al- At doon sa kanya pinakita, Mister Chair, marami po ang insertions at biglang bumukol, lumaki ang sa Mindoro at sa Bulacan.
I kuan lang, i-pa-restart lang kay usahay mabilin na kay mo break na ko.
So, yun po ay na documented, do- dala ni Congressman Tiangco.
Wala ko kay bawo nga bay ang pirma kay og wala na magkuan na ilaharan network ana kay di man mas
Hindi niyo ba i-confirm, uh, Engineer Alcantara, na may alam, may alam kayo doon?
Hindi ko po alam, Your Honor, talaga po.
di man makuan di man mapugong mo kuan kanang naay way magtrabaho.
Pagdating po sa funding, Your Honor.
Sino ba talaga ang mastermind sa inyong dalawa?
Kay naglisod ba nag mga kuan.
Sabi ni, ni Brice Hernandez, kayo po, engineer.
I kuan lang, i ingna lang og ipa-restart testingi Dili sa ilahan na
Si,
Your Honor, ah, yung pong ghost project na yan, ah, talaga pong wala po akong alam sa ghost project na yan, Your Honor.
kuan. Ug nag L O S basin sa kuan network na nila sa ilang provider. Mm.
Mister Chair, with the indulgence of uh, Senator J B S.
Oh, testingi lang pa-restart ang router.
Senator uh, Erwin Tulfo is recognized.
Papaw niya ipaon og ipakuan og balik.
Mister Chair, can we ask this person to show cause, uh, uh, order a show cause order for him today?
Ug wala gyapon, ato na na nila sa ilang kuan. Eh wa man kay trabaho ron.